Hello po mga kaalbularyo, God is good all the time. Meron na naman kaming pupuntahan ngayon at syempre si Direk Ramsey pa rin ang kasama ko. Ito raw ay hindi na makalakad. So puntahan namin ngayon at tingnan lang muna natin doon kung ano talaga ang sakit nito. Pero kung pasmo sa kusog ang pag-uusapan natin dito mga kaalbularyo, no worry kasi as always meron tayong haplas na palaging dala-dala ko. At pag matsambahan tayo, pangako ko invited kayo sa big party ng may-ari tomorrow. So sabayan nyo lang po ako mga kaalbularyo para di naman kayo malito. At syempre may maintindihan naman din po kayo. Okay, here we go. At yan, ito pala ay Honda Fit surplus unit. Sabi ng may-ari nito, ito na raw ay ginalaw ng iba. Iwan ko kung sino. So simulan na natin mga kaalbularyo. Let's go.
So ngayon mga kaalbularyo, ah, talagang ano, ginalaw na ang mga fuse box dito. Ayan po mga kaalbularyo. Pero tingnan lang natin mga kaalbularyo no, kung ano ang posibleng mga problema nito. Okay, simulan na natin.
At yan, gitaod na agad ni Direk Ramsey ang battery. So tingnan natin mga kaalbularyo. Okay, let's proceed.
So ito na po. Ah, try natin start mga kaalbularyo. Ignition on tayo. So ayan. So ngayon mga kaalbularyo, ah, nakita natin na walang check engine light na lumalabas. So walang check engine light ang lumalabas mga kaalbularyo. So ngayon i-try natin start lang muna. So walang nangyayari mga kaalbularyo. Ayan. Walang nangyayari. Okay. So una sa lahat mga kaalbularyo, kailangan na mayroon check engine light na lumalabas dito. Una sa lahat, ito po ang i-trace up natin. Anong dahilan ba't hindi lumalabas yung check engine light? Okay, tingnan natin. So ngayon mga kaalbularyo, kahit naka-ignition on na tayo, ay hindi magagalaw ang ating lever knob. Ayan o, hindi magagalaw.
Ito na po, tinitira ko na. Ginamit ko na ngayon ang aking haplas. Hinapyod ko na lahat ang mga tinai dito sa loob. At pag di pa rin ito makalakad, painumin ko na din po ito ng kinilkig mamaya.
So ito na po, ginalaw na natin lahat dito mga kalbularyo at pinalit-palit ko na yung mga relay. Nag-interchange na tayo sa relay dito sa likod. Dito po, nag-interchange na tayo dito. At ngayon mga kalbularyo, pag i-try natin i- uh, ignition on, ayan oh. So ayan po mga kalbularyo, nakikita naman natin ang check engine light ngayon na nagpirat-pirat. Iwan ko kung anong Tagalog sa nagpirat-pirat sa Tagalog. Ayan oh, nagpirat-pirat yan. So, uh, nang tiningnan ko dito mga kalbularyo, Naririnig nyo na umiingay yung relay dito. Parang nagbi-blink ang relay. Rapid ang blink ng relay dito. Ayan oh, naririnig nyo. So ito po mga kalbularyo, nag-rapid siya. So ang gagawin lang natin dito mga kalbularyo, uh, ibaklas natin itong lahat ng mga sakit at linis-linis lang muna tayo. Gagamitan natin ng contact cleaner. So ito po mga kalbularyo. Yan, ito po ang gagamitin natin. Ibak- ibaklas muna natin itong lahat na sakit dito. Okay. So ito lang po mga kalbularyo. Yan, pasirit-sirit na muna tayo. Pag hindi ito makukuha sa pasirit-sirit natin mga kalbularyo, ano, magtahas na din tayo dito. Punta tayo ng minteryo ngayong gabi. Tahas natin to. Yan. Ito na po mga kalbularyo, no. Nalinisan namin lahat yung mga harness at saka yung ah, mga relay dito sa likod ng fuse box. So hanggang ngayon mga kalbularyo, i-try natin. Ayan. So hindi masyadong ah, malakas yung ilaw dito mga kalbularyo at biglang nawawala kahit naka-ignition on pa tayo. So wala na tayong ibang uh, diagnose dito mga kalbularyo. Uh, baklasin na natin tong board. Ipalabas natin tong board mga kalbularyo. Papakita ko sa inyo. Okay po. So ayan na po mga kalbularyo. So ngayon, no, binunot na namin ang uh, fuse box. So uh, baklasin namin to. Okay po. So ito na po mga kalbularyo. Ayan, nabaklas na namin. Ayan, oh. So ito po ang fuse box assembly ng isang Honda Fit mga kalbularyo. Ito po ang nasa loob. Yan oh. Yan. So tingnan lang natin mga kalbularyo. So ito na po. Yung mga may mga kalawang mga kalbularyo, ito po ang mga suspected natin na parang nag-loose contact. So katulad nito oh. Parang nag-loose contact. So ito po ang mga posible o sanhi sa problema natin. Minsan lumalabas yung check engine light at minsan uh, mawawala. Ah, so ayan na po. Linisan lang natin.
So ayan na po mga kalbularyo, ah, parang gikuhit-kuhit lang natin ang mga kalawang dito mga kaalbularyo hanggat na malinis na. Ah, ito lang talaga ang sikreto dito mga kalbularyo. Ayan na po oh.
Ayan, so ito na po mga kalbularyo. Ah, kakatapos ko lang na ikabit yung fuse box assembly. Ito po. Kakatapos lang nating naikabit yan. Ayan oh. So ngayon mga kalbularyo, uh, itry muna nating pandarin mga kalbularyo kung uh, may development na ba sa ginagawa natin. Okay.
So ayan mga kalbularyo. So try natin i-ignition on. Yan. So ngayon mga kalbularyo, ah, nakikita natin na malakas na ang ilaw sa panel board ngayon mga kalbularyo. Ito po sa check engine at saka sa battery at saka sa oil ah, indicator. Ayan oh. Ah, ibalik natin mga kalbularyo. Ignition on. So ayan, malakas na mga kalbularyo. So ngayon mga kalbularyo, i-try natin i-start. Start natin. So ayan po mga kalbularyo. Ayan. Umandar na ang makina mga kalbularyo. At uh, dito mga kalbularyo ay dati nakalock ito. So tapakan natin ang brake pedal natin. Ayan. So ayan mga kalbularyo. Okay na. So okay na lahat mga kalbularyo. Yan. So yan lang ang ginawa natin. Ah, nalinisan lang natin ang uh, fuse box dito sa loob. So ayan na mga kalbularyo, problem solved na naman tayo dito. Maraming salamat po. At once again, to God be all the glory.